Ang Banal na Ebanghelyo, ayon kay San Lucas, Luke chapter 7 verses 36 to 50. Inanyayahan si Jesus ng isa sa mga Pariseo na kumain sa kanyang bahay. Kaya't pumasok si Jesus sa bahay ng Pariseo at naupo sa hapag. May isang babaeng makasalanan sa lungsod na nakarinig na si Jesus ay kumakain sa bahay ng Pariseo. Nagdala siya ng isang bote ng pabangong langis. Tumayo siya sa likuran ni Jesus sa may paanan at umiiyak. Hinugasan niya ng kanyang mga luha ang mga paa ni Jesus at pinunasan ng kanyang buhok. Hinalikan niya ang mga paa ng Panginoon at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng Pariseo na nag-anyaya kay Jesus, sinabi niya sa sarili, "Kung tunay na propeta ang taong ito, dapat ay alam niya na ang babaeng ito na humahawak sa kanya ay isang makasalanan." Simon, may sasabihin ako sa iyo. Sabihin po ninyo, Guro. May dalawang taong may utang sa isang nagpautang. Ang isa'y may utang ng 500 denaryo at ang isa na may 50. Nang sila'y hindi makabayad, kapwa sila pinatawad ng nagpautang. Ngayon, sino sa kanila ang higit na magmamahal sa kanya? Sa palagay ko po, ang pinatawad ng mas malaking utang. Nakita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit hinugasan niya ang aking mga paa ng kanyang mga luha at pinunasan ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinalikan bilang pagbati, ngunit buhat nang pumasok siya, hindi niya tinigilan ang paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, ngunit pinahiran niya ng pabangong langis ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, pinatawad ang kanyang maraming kasalanan dahil sa kanyang malaking pag-ibig. Ngunit ang pinatatawad ng kakaunti ay kakaunti rin ang pagmamahal. Pagkatapos ay sinabi niya sa babae, "Pinatawad na ang mga kasalanan mo." Ang mga kasalo ay nagsimulang magtanungan, sino itong nagpapatawad ng mga kasalanan? Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, "Iniligtas ka ng iyong pananampalataya, umalis kang payapa." Ang ebanghelyong ito ay nagsasalaysay ng isang babaeng kinikilalang makasalanan, ngunit buong pusong lumapit kay Jesus. Sa kabila ng paghamak at pagdududa ng iba, lalo ng Pariseo, tinanggap siya ni Jesus at pinatawad. Ang babae ay hindi nahiyang lumapit kay Jesus. Ipinapakita nito na gaano man kabigat ang ating nakaraan, bukas pa rin ang puso ng Panginoon para sa atin. Ang mas pinatawad ay mas nagmamahal. Kapag kinikilala natin ang kabutihan at awa ng Diyos, lalo tayong napupuno ng pag-ibig na isinasabuhay natin sa iba.
Sinabi ni Jesus, "Iniligtas ka ng iyong pananampalataya, umalis kang payapa." Ang totoong kaligtasan at kapayapaan ay hindi galing sa mabubuting gawa lamang, kundi sa pananampalatayang nagtutulak sa atin na magbalik loob at magtiwala sa Diyos. Madalas tayong nakatuon sa kasalanan ng iba, gaya ng Pariseo, kaysa sa sarili nating pangangailangan ng awa ng Diyos. Ngunit ang hamon ni Jesus ay maging katulad ng babae, mapagpakumbaba, tapat, at handang lumapit sa Kanya ng buong puso. Sa ganitong paraan, naranasan natin ang tunay na kapatawaran at kapayapaan na walang maibibigay ang mundo. Isipin natin ang isang taong matagal nang hindi nagsisimba dahil sa pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat. Maraming kasalanan, maraming pagkukulang, at maraming maling nagawa. Ngunit dumating ang isang pagkakataon na siya ay naanyayahan sa isang misa o prayer gathering. Doon, habang pinagmamasdan niya ang krus at naririnig ang salita ng Diyos, napaluha siya. Doon niya naramdaman ang tawag ng Panginoon. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang kasalanan mo, mas mahalaga ang laki ng pagmamahal ko sa iyo. Katulad ng babaeng lumapit kay Jesus sa Ebanghelyo, naramdaman niya niyang tanggap pa rin siya at pinatawad. Mga pagpapahalaga. Sa pamilya. Kapag nagkamali ang miyembro ng pamilya, madali tayong manghusga. Ngunit tulad ni Jesus, dapat ay bukas ang ating puso sa pag-unawa at pagpapatawad. 2. Sa paaralan o trabaho. Madalas nating tinitingnan ang kakulangan ng iba kaysa sa kanilang pagsisikap. Ang aral ng Ebanghelyo ay pagtanggap at pagbibigay ng pagkakataon sa pagbabago. 3. Sa pamayanan, marami sa lipunan ang hinuhusgahan, dating preso, nalulong sa bisyo, o nagkamali sa buhay. Ang paalala ni Jesus ay, ang sinumang lumalapit sa akin ay hindi ko itataboy. 4. Sa personal na buhay, minsan, tayo mismo ang pinakamahigpit na hukom sa ating sarili. Ngunit pinapakita ng Ebanghelyo na si Kristo ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan at bagong simula. Ang kwento ng babaeng makasalanan ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol sa ating lahat. Lahat tayo ay may bigat ng kasalanan at sugat ng kahapon, ngunit ipinapakita ng Ebanghelyo na walang kasalanang hindi kayang patawarin ng Diyos at walang pusong hindi niya kayang baguhin. Kung minsan, gaya ng Pariseo, mas madali para sa atin ang manghusga kaysa umunawa. Ngunit ang tunay na tanda ng taong nakatanggap ng awa ng Diyos ay ang kakayahang magmahal at magpatawad ng higit. Ang hamon sa atin ngayon, huwag manatili sa takot o hiya dahil sa ating mga pagkukulang. Sa halip, lumapit tayo kay Jesus ng may kababaang loob at pananampalataya.
Doon natin mararanasan ang tunay na kapatawaran at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung gaano karami ang ating kasalanan, kundi kung gaano kalaki ang ating pagtugon sa pagmamahal at habag ng Diyos. Panalangin. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal. Tulad ng babaeng lumapit sa iyo, aminado kami na kami makasalanan. Marami kaming kahinaan at pagkukulang, ngunit hindi mo kami tinataboy. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, marunong umamin ng pagkakamali, at may lakas ng loob na lumapit sa iyo. Punuin mo ang aming puso ng pasasalamat at pagmamahal upang ito'y maipadama rin namin sa aming pamilya, mga kaibigan at kapwa-tao. Panginoon, bigyan mo kami ng biyaya ng pagpapatawad sa aming sarili at sa mga taong nagkasala rin sa amin. Tulad ng iyong sinabi sa babae, "Pinatawad na ang mga kasalanan mo, umalis kang payapa." Naway iyon din ang aming maranasan araw-araw, ang kapatawaran at kapayapaan na galing sa iyo lamang. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo. Amen.